Welcome back sa Usapang Loan at Online Lending. In this video, pag-usapan natin ang bag bagong online lending app na ngayon ay hindi pa lang uh, matagal sa Play Store. Oo, sinabi ko na nga, bago, di ba? <laughs> I'm just uh, kidding, guys. So, bago ko lang siya nakita, pero siguro ilang araw na din ito sa Play Store. Oh, ang kanya pangalan po ay si MoreGold. Oh, ang daming gold po dito. Sana po ay gold talaga. At sana po ay makakatulong ang online lending app na to. Pero alamin natin yan mayat maya lang. Dahil, well, sa bawat reviews natin, may, mayroon po tayo, tayong tatlong factors na kinukonsider. Yung uh, rehistrado sa Securities and Exchange Commission, dapat hindi po loan shark, dapat po hindi rin po nanghaharas or nananakot. So si MoreGold ba ay pasado sa nabanggit kong tatlong factors? By the way, under po kay three Platinum Lending Corporation si MoreGold. At kung ating titingnan dito sa listahan ni Securities and Exchange Commission, yan po, naka-highlight po dyan si three Platinum Lending Corporation ang nagmamay-ari uh, kay MoreGold. So medyo hindi pa masyadong matagal yung uh, registration nila sa S E C noong ano pa, uh, December twenty-nine, twenty twenty. So twenty-one, twenty-two, twenty-three, ano pa sila? Mag three years pa lang. Bagong-bago, five percent to twelve percent per annum daw. Mm. Weh, di nga. So talagang ano to si MoreGold. Tingnan natin sa kanilang description. O, ito yung description nila ha. Ang rates daw at ang mga fees. Ang loan amount daw na pwedeng utangin ay three thousand hanggang sa fifteen thousand. Tapos ang loan term daw ay ninety thousand to one hundred eighty day. Ay, one hundred eighty thousand. ninety <laughs> days to one hundred eighty days. Mm, maniwala kayo dito sa sinabi nila. Ang A P R, yung interest rate daw nila ay nasa twenty to twenty-six percent. Other fees transparent without any other hidden fees. Service fee, eight to fifteen. Hmm, yung processing fee, hmm, malaki. Malaki, di ba? At dito nga sa kanilang app ay nilagay talaga nila dito si three Platinum Lending Corporation. Ngayon, tatanungin ko kayo, maniniwala kaya kayo? Siguro ang mga ano, may experience na pagdating sa mga uh, loan shark at mga data privacy violators. Pag ganitong kalakaran na halos pareho lang yung mga nakasulat sa description sa ibang online lending, hindi na sila maniniwala. Lahat po yan ay puro kasinungalingan at mga panluloko lang sa mga inosenteng tao, inosenteng mga kababayan natin na naghahanap ng tulong or naghahanap ng financial assistance at dito bumagsak sa iba't ibang mga online lending app na mga loan shark. Paalala po, ang MoreGold ay isa pong loan shark at data privacy violators. So kami dito ay hindi namin po rekomendado si MoreGold. Pag sinabing uh, loan shark, ang laki ng processing fee, mal- mataas ang interest, at very short lang din po yung term nila na uh, binibigay. Yung pagbayad ninyo po ay nasa seven days to fourteen days lang. Dito sa kanilang ano, sa kanilang uh, reviews, sa kasalukuyan po nakakuha po sila ng four point three. Eh, konti lang po ang nagbigay ng reviews, one hundred five. At ramdam ko po yung mga nag ano dito, nagbigay uh, ng reviews ay pawang mga aplikante pa lang po. Hindi pa po sila yung tipong tapos nang magbayad. Yung, yung ano na, na-enjoy na nila yung inutang nila. Wala, mga ano pa lang po to, mga uh, applicant pa lang po. So, ito yung mga strategy na ginagamit ng mga O L A, O L A or mga online lending app na bago po i-evaluate, bago po isalang sa review yung mga loan application nila, kailangan muna nilang magbigay ng positive or five star rating sa Play Store. Uh, ano din eh, uh, mautak din itong mga O L A. Dahil marami din kasing mga applicants na hindi na nagbabasa ng mga reviews. Basta nakita nila na mataas yung ratings, yun na. Hindi na sila nangungulit pa or nag-iimbestiga, hindi nagre-research. Oh, wala na. Tinalo na sila sa sobrang excitement. At saka na lang sila pupunta sa YouTube or sa mga social media, maghahanap ng uh, parang ano, mga kasagutan doon sa mga tanong nila, tapos silang maharas, tapos silang ipahiya ng mga uh, O L A collectors. So again, guys, mag-ingat po kayo. Bukod sa pag uh, sa pagiging loan shark, si MoreGold din po ay isang isa din pong data privacy violators. Yung, yung mga personal information ninyo na binibigay sa kanila, gagamitin po yun laban sa inyo. Paano nila gagamitin yon? Uh, once hindi kayo nakapagbayad sa due date, lahat ng impormasyon ninyo personal ay i-forward ni MoreGold sa third party collectors. Yung mga third party collectors, yun yung mga taga-singil lang. Oo. Kaya Gagawa sila ng paraan, yung mga collector, gagawa ng paraan para makasingil. Alam naman natin na yung mga paraan sa mga third-party collectors ay hindi po katanggap-tanggap ng mga uh, ordinaryong mga mangungutang. Ang gagawin po nila ay tatakutin kayo, haharasin kayo, at ipapahiya kayo. Lahat ng mga contacts ninyo ay makakatanggap ng uh, hindi magandang text about sa inyo. Na kayo ay umutang, na hindi nagpapaalam, ginawa niyo po silang kumaker. Balik rin talaga nila para lang po talagang uh, kayo ay mapaisip at uh, maguguluhan para para maano na mahinto yung panggugulo nila ay magbabayad na lang kayo. Yun yung tinatawag na puwersahang pagbabayad, ay, puwer-, puwersahang paniningil at uh, siyempre puwer-, puwersahan ding pagbabayad. Oo, maghahanap kayo ng uh, pambayad ninyo. Wala namang ibang paraan na makahanap na mas madali, kundi uutang lang din kayo sa ibang ula. Guys, wag pong ganon. Oo, wag kayong umutang sa ibang ula para magbayad, uh, para ibayad ninyo sa ula na nag-due na. Oo, pinapahamak nyo lang lalo yung sarili ninyo. Kaya mag-ingat at uh, huwag po gawin yung mga nakasanayan na pong uh, uh, nasa isip na magandang solusyon yung pangungutang sa ibang ula. Yun din ang nire-recommenda ng mga ula collectors. Pauutangin kayo at marami nga ay ano talaga sinasabi nila ang uh, pangalan ng mga ula na pwede nyong utangan. Ang problema, yung mga ula din ay may connection din sa kanila. Oo, so mas lalo kayong nabaon ngayon sa utang at hindi na kayo makakabangon. Pag nag-umpisa na po sila, lalo na pag umabot na po sa lima hanggang sampu yung mga maniningil sa inyo, nako, ang dami na nun at ang kukulit pa naman nila. Hindi kayo patutulugin kahit dis oras ng gabi. Magte-text, ma- ma- miss call, tatawag. So, iba na. Iba na ang uh, mangyari. Kaya kayo ay apektado yung pag-iisip ninyo at pa, yung pakiramdam ninyo. Ay, marami sa inyo ang nagkaka-anxiety, uh, stress, depression, at marami pang iba. Yung iba nga, nasugod pa sa ospital eh. O, di ba? Kaya guys, sana makinig kayo po sa mga uh, reviews ng mga iba't ibang mga vlogger. At huwag po kayong makinig doon sa mga vlogger na nagpo-promote ng mga online lending app. Oo. Wala pong matinong online lending app ngayon. Pwera na lang sa Tala, Bill Ace, Uh, basta, mga ano na lang, uh, konti lang yan sila, hindi aabot ng lima, uh, tatlo, apat, mga ganun. Oh, yun yung mga matitino. Kadalasan po or karamihan po sa kanila mga loan shark at mga data privacy violators. So wag po kayong ano, wag po kayong padadala sa mga magagandang ads dahil ang ads po nila ay talagang nakaka-attract, nakakabighani. Pero sa totoong computation ng inyong loan, hindi po yung nakalagay doon sa app or nakalagay doon sa ads. Ano po yun? Kabaliktaran po yun. Lahat ng mga nag-apply sa ads or through ads, napindot nila then nag-apply, nagsisisi talaga sila. Oh. Dahil po hindi po totoo yung nandoon sa ads. Panluloko po yun. Oh. Talagang uh, ang uh, mga loan shark ay ginagawa ang lahat ng paraan para po kayo ay mapaikot nila at ma, siyempre pagpipirahan. So, shout out sa lahat ng mga viewers natin. Please, huwag kalimutan pong uh, mag-like sa video at i-share din po para marami po ang makakaalam sa uh, tungkol kay MoreGold. Shout out sa ating thirty-one thousand uh, subscribers at ang higit sa lahat ang aking mga members na walang sawang nag-re-renew ng kanilang membership. Bless po kayong lahat. So, more blessings sa inyo. Hanggang sa muli po. Maraming salamat. Paalam.